Hello, mga langga. Alam niyo, mga langga, may nakapagsabi sa akin na may tao daw na insecure sa akin. Alam niyo, okay lang yun na insecure sila sa akin. At least, every time na meron akong bagong upload, chine-check nila yan. O, di ba? Audience ko pa sila. <laughs> Ba't naman sila nai-insecure sa akin, di ba? Wala naman akong ginagawang masama sa kanila. At saka, mind your own business, okay? Hindi ko kayo pinapakialaman kung ano yung takbo ng buhay nyo, ha? Kaya, wag ako, wag ako. Hindi ako nangingialam sa mga tao. At saka kung kaya mong gawin, gawin mo. Pero hindi mo kayang gawin, wag na, mag-stop ka na lang. Shout out sa mga insecure sa akin. Nagpapasalamat din ako sa inyo kasi nga, yun.